Hello mga mare, at ayan, magpipick tayo ng...
Wala, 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 wala.
Baby, ito pa anak! Doon, banda. Doon, ayun oh. Ayun, pipick tayo. Ayan. <laughs> Naku, napakabilis ng aking... Ayan, thank you anak. Wow, sipag naman ng bunso.
Ah!
Si mommy ang nag-harvest, tapos si Bebe naman ang magkakarga dito sa cart.
Ah! Yan, pwede na yan.
Meron pa anak.
Asan?
Nandun pa mga ano, mga cucumber. Tama. <laughs> Yan, ang bilis mo naman bunso.
Bakit pag-busy mo ako sinabi?
Ha?
Bakit pag...
Dahan-dahan, wag mo namang ibagsak. Wag mo namang putong ibagsak.
Last one na ito.
Oo, yes. Ayan, ang aming mga na-harvest ngayon. Bebe, bebe, wag mong ibarog. Pati kamatis na may madudurog. Ayan, ang aming na-harvest sa aming bakuran, mga mare. Oh, di ba ga? <laughs> Hindi na kaya ng palanggana, pero napakaunting puno lang yan mga mare. Pero syempre, kahit kaunti, makakapitas ka na kahit papaano.
Oh! Tara na.
Yes, baby! Ay, ang bilis naman! OMG! Baka matapon yung ating <laughs> baka matapon yung ating mga gulay. <laughs> Okay. Oh my God. Help kita. Sige. 1, 2, 3. Oh, no. Ayan, sige. Lagot ka ni Daddy. Alright. Bye.
Ito na lang ako sa to.
Lagot ka. Baka magasgas. Okay, ako na. Kukuha tayo ng lagayan.
Hmm.
Thank you, anak. <laughs> So, yun lang naman mga Mars. Naku, yung aking talbos. Ayan. Mayroon tayong sariwang talbos ng bell pepper makapagtinola. Yun lang naman mga mare. See you on my next video. Bye-bye!